Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
Hello mga kasinyal, muling nagbabalik ang inyong lingkod. It's me, FranzKiel Vlog. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang isa na naman na gabay. Gabay para sa ating paboritong sport. Gabay na nagmula sa sinaunang paniniwala at palagian na gumaganap. Gabay patungkol sa mga masiswerte at mga malas na kulay base sa petsa sa ating kalendaryo. Maaaring maraming magtaas ng kilay sa bawat isa sa inyo dyan, sapagkat alam naman nating lahat na sa bawat kaalaman o mga sekreto na ipinababatid ng sinuman sa atin ay may mga kumukontra o taliwas ang mga pananaw o paniniwala. Ngunit sa kabila nito, gayon pa man, nais ko pa rin itong ibahagi. Ibahagi sa mga hindi pa nakakaalam. At doon naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. At heto na mga kasinyal, ang gabay mula sa sinauna o matandang paniniwala base sa petsa sa ating kalendaryo. Ang mga malas o mahihina na kulay ngayong May 2 ay ang mga sumusunod.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
They deceive with the negativity.
At iyan mga kasinyal, ang mga malas na kulay ngayong May 2. So ayan mga kasinyal, natapos na naman ang ating tampok na video sa araw na ito. Sa susunod na video mga kasinyal, abangan nyo sapagkat itatampok naman natin ang mga masiswerte o malalakas na kulay sa May 4. So mga kasinyal, abangan nyo yan. Kung bago ka pa lang napadpad sa ating munting channel, at kung gusto mo ng ganitong uri ng topic o usapan, don't forget to like, share, and subscribe. And also, click the notification bell para updated ka sa mga videos na ating ini-upload. So mga kasinyal, once again, I'm FranzKiel Vlog. Thank you so much for watching mga kasinyal.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.